kalibutan mangeksunan. kaisunan ah, Walang pakita mo niya pala sa kamaturan ah, Free ta mga kaisunan Sa ah, pagbuhat mga kaisunan Sumara sa akong nabasa dito sa ah, Bainty mga kaisunan Jalas siya bainty na Ang mga pagsimpap na Diyos Pag Malumay Pag dinong tanay Siguro Sa Diretan, direkta ka sa iyo po lahat ng eksonan. Apan sa dina nga, uh, na ibalot sa kamatukuran, na doon na kita sa ginoong mga eksunan, aduna na di ay kitay bunga sa balaan Espiritu. Kung sa mga doon mga ang bunga sa balaan Espiritu, mao ang agugma, uh, ah, uh, ah, pagpugong sa kaugalingon, isa pa, kanang pa'y kalinaw, magpa-inom, ko. So nga ang ibasa ng mga kaigsunan, tungod kay sa ato mga pagsakyaw mga kaigsunan, diri sa kalibutan mga kaigsunan, kung nga ito na binumatan mga kaigsunan na nakapakita diri sa ah, na nakataan yung mga binumatan mga kaigsunan, hindi mga pagkukulubok, pagpatay, o oh, kung saan eh, hindi kayo nipag Murabi, buktan na kami sa itong balawag kung makapatay mo ng keksyonan, mapriso ko So, hindi kayo. Pero sa mga pag-uugog mga keksyonan, kung saan na ito, pagsangya mga keksyonan, kung nagbuhat gabang tayo ng mga sa kanyang mga uugog mga, mga keksyonan, o kanyang ah, sa sabadari, ang ah, kaulang, na kapag pinapunta ating uh, lumay lumay mga keksyonan, di may mga keksyonan. Kung wala sa, wala yung matuwa siguro na itong mga keksyonan kung sangyaw ka yung mga keksyonan, yung pagkuhuhan o pag sangyaw ka, dito na po, makita niyo ito, Gap. Inom. Ah, lami kayo iinom mga keksyonan. Nakita ang magbibuan yung mga keksyonan, pero rin ang momentsyon kung sa masigta mga keksyonan. Ah, Human sa ilang pagsimpa mga kaigsunan, nag-agay man yung, Oy, tagay sa dere, brad. At ah, ato, dito, tagay, tagay, tagay po. Yung kung ah, pwede na tayo na sa ilang natin, tagay, tagay. So, dili maayo na talanawon. So, before ta mga kaigsunan, magsangyaw, or magpahibalo sa matuoran matu mga kaigsunan, ato unang hinahinayan, pagkupa ang, ah, dili maayo na mga talaawon mga tigsunan kung dili atong ilisan o bunga sa balaan ng espiritu tungod kay kung nata ni mga tigsunan aduna tay uso ug kalikon sa pagbuhat ni ini mga tigsunan tungod kay ang Ginoo pagkatabang sa mat mas matinuohon niya kaniya mga tigsunan mag siya sa mga tao nga nagmasinulundun nga niya mga kaiksunan. So, kung ato nga pumalalungan mga, mga kaiksunan, hindi nga uh, uh, mga buluhat o hindi nga usap kininisod mga kaiksunan. Siguro, ako nakita din yung mga kaiksunan na usara hindi kanilang mga kaigsunan ang kanilang pagpukong mga kaigsunan. Kaya sometimes, bisan usahay, kanang pagpukong, murag, kanang usahay, kanang lisod, lisod mga kaigsunan. Pero, kung gayon na ka, mga kaigsunan, sa balaan ng Espiritu mga kaigsunan, makaya niyo ni mga kaigsunan ang maunga pagpukong. So, ang imo nga ang pag-ibanghilyos, dili na wala na yung babag mga kaisunan. Kung dili, eh, focus na lang kaliha sa iyong nga pagsangyaw sa maayang mga balita. So mga kaisunan, mabura na akong mga promosyon. Ano na dahil kita yung uh, umalabot ma ibanghilyo uh, o proceed ng sa mga kaisunan. Ako -aw kay Awag ang Tanan to support inay tungod kayo, wala tay lain na Bulu uh, uh, nato ang nagisama nato sa atong ng alam Kundi ang pagpahibalo sa kamatuoran ng mga kaisunan. Wala talaga uh, after mga kaisunan kung ano na ba ita uh, nga kalap ng uh, madala. Kundi ang ginawa na ang mahibalo niya ng mga kaisunan. Sa atong ng pagkatawhan, usahay ang mga tinangkat Uh, ng mana ang upan uh, nga dagan ang pa baptize mga personal apan ang ginoo na sa iyo niya na uh, kasulatan nagayon nga uh, ang ang aminaw upo to o sa ginabuhi niya dahil.